Medyo umuulan na naman ho dito.
Igan, ngayong simula na ng long Undas weekend, inaasahang bibigat ang daloy ng trapiko sa North Luzon Expressway. Ang ilang papuntang norte, madaling araw pa lang bumiyahe na para iwas traffic. Live mula sa NLEX Balintawak. May unang balita si James Agustin. James?
Igang, good morning. Tuloy-tuloy yung dating ng mga motorista na babiyahe sa kanilang mga probinsya sa Norte dito po sa Balintawak Toll Plaza ng North Luzon Expressway. Bahagyan nagkakaroon lamang ng pila sa mga lane ng mga motorista na walang RFID sticker at kinakailangan magbayad ng cash. Sa RFID lanes ay mabilis naman ang daloy ng mga sasakyan. Ang pamunuan ng NLEX inaasahan ng mataas na volume ng mga sasakyan na daraan sa expressway sa maghapon. Nasa 450,000 ang daily average ng mga sasakyan na dumaraan sa NLEX, NLEX Connector at SCTEX kada araw. Ngayong undas, inaasahan na tataas ito ng 25,000. Kanina madaling araw, may mga kababayan tayong bumiyahe na para daw makaiwas sa traffic. May mga nagpagasolina na rin at nag-check ng hangin ng kanilang mga gulong. Samantala, Igan, ito nakikita nyo, ito yung live situation ngayon dito sa Balintawak Toll Plaza ng NLEX. May pila nga po ng mga sasakyan doon sa mga walang RFID sticker at kinakailangan magbayad ng cash, pero mabilis naman po yung proseso. Kanina bago tayo umere, nakita ko meron na rin pila doon sa RFID lanes, pero mabilis naman nakakalusot yung mga sasakyan. At ito pong mga nakikita rin yung mga sasakyan dito sa may gilid, yung Customer Service Center area. Ito naman po yung mga magpapareload ng kanilang RFID account. Ang pamunuan po ng NLEX, nagbukas na rin ng counterflow o yung zipper lane para doon sa mga nasa northbound mula po dito sa Balintawak hanggang doon sa area na may Kawayan, Bulacan. Yan ang unang balita mula rito sa NLEX. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Binabantayan din ang sitwasyon ng traffic sa South Luzon Expressway o SLEX ngayon simula ng long Undas weekend. Ay sa Skyway O&M Corporation Traffic Safety Management and Security Department, naka-full alert status na ang lahat ng expressway, kabilang ang SLEX. Nakahanda rin daw rumesponde ang kanilang emergency and rescue teams. Para sa tulong at impormasyon, may hotline numbers na maaaring tawagan. Paalala rin sa mga motorista, siguraduhin may sapat na RFID load ang inyong sakyan at planuhin ang biyahe.
Balik po tayo dito sa Manila North Cemetery at gaya nyo ng nakikita nyo sa aking likuran, hindi pa naman ho ganun karami ang mga tao na pumupunta rito. Pero inaasahan ho na ngayong araw ay marami na rin ho yung pupunta. Siyempre yung mga ayaw ho makipagsabayan doon sa dagsa ng mga tao bukas. Dahil last year nga ho umabot sa 1.5 Yung mga nagpunta dito sa Manila North Cemetery at ngayon baka daw umabot ng 2 milyon yung tao na pupunta rito. Ito yung bago ho makapasok dito sa loob mismo ng Manila North Cemetery, may dadaanan ho dito parang inspection area. Ayan, yung pinasok ko ito para sa babae, yung sa kabila sa lalaki, tapos merong lane for senior citizen, PWD, o nga naman eh, yung mga buntis. Ayan. Alamin natin doon sa mga nag-i-inspection dito at ini-inspection kung kumusta ba ang kanilang ano. Ma'am, kumusta? May mga nakukumpis ka na ba kayo?
Opo, ma'am. Ito po.
Ah, ito to. Ah, walis.
Walis at saka perfume po, ma'am.
Ah, bawal ang perfume? Perfume ba yan?
Pero ibabalik din po namin sa kanila.
Ay, bakit bawal perfume?
Oh.
Hindi po ma'am, hindi po siya bawal. Parang iniwan lang po dito para, oo.
Ay, iniwan naman niya kusa, pero hindi niya makinumpis ka.
Hindi po, mayroon po silang claim stub, opo.
Number.
Parang baggage counter lang po siya.
Oh. Ba't kaya iniwan?
Kasi po bawal po to sa loob dahil baka lumiyab kasi flammable po.
Ah, ay naku, hindi wala ho kayo pwede magdala kahit cologne.
Yes po, bawal po.
Ah, ganun po. Itong walis, ba't bawal po?
Kasi po tapos na rin po yung ano namin, yung palininis nung Monday.
Panahon ng paglilinis.
So iwan po to bawal.
Oh, so niya, pwede din ho balikan yan.
Pero ibabalik din po, binigyan na po rin namin siya ng stub.
Oh, yun. So, paalala ho doon sa mga pupunta dito ha, sa Manila North Cemetery, bawal ho magdala ng cologne o pabango dahil baka daw ho magliyab, eh, pag nagkataon eh, kukuhanin ho dito. Although, makukuha nyo pa naman, pati mga walis bawal. Yan ho, nakuha ho yung mga walis dyan. Ito, makakausap po natin ngayon ang tagapagsalita ng Manila Police District, si Police Major Philip Ines, para malaman ho natin kung kumusta ba yung inilatag na seguridad dito ng PNP. Sir, magandang umaga po.
Magandang umaga, Ma'am Susan. Magandang umaga din po sa mga nakatugaygay at nanonood po sa inyong programa.
Kumusta po yung monitoring natin dito sa mga kababayan natin na pumapasok ngayon dito?
Yes, Ma'am Susan, kahapon nakapagtala tayo ng mahigit kumulang 13,000 na mga pumunta rito kahapon. At expect natin ngayong araw, Ma'am Susan, ay dadagsa yung ating mga kababayan. At natutuwa naman po tayo dahil yung ating mga panawagan ay natutugunan ng ating mga kababayan, katulad po yung mga ipinagbabawal dito. Ma'am Susan, kahapon nakakumpiska lang tayo ng 4 na pack na sigarilyo.
Oh.
Ibig sabihin lamang po noon, yes, bawal po dito.
Ah, bawal ba sigarilyo ho? Bawal din.
Ibig sabihin lang po noon, yung ating mga panawagan sa pamamagitan po ng ating panawagan pampubliko ay natutugunan ng ating mga kababayan.
Oo. So meron ba kayo na monitor dito na mga banta o threat doon para ho doon sa mga kababayan natin na pupunta dito sa Manila North Cemetery?
Wala po rin natatanggap na anumang banta, Ma'am Susan. Pero kung meron man po, hindi natin ito ikikipit balikat. Magkakaroon po agad tayo dito ng evaluation at saka assessment.
So ilang pulis ho ang nakadeploy ngayon dito sa paligid, di ba? Ilang ektarya ho itong Manila North Cemetery para ho matiyak na bawat sulok nito, eh meron tayong mga pulis na matatakbuhan in any case.
Meron na tayong full deployment, Ma'am Susan, kung saan yung ating MPD personnel, mahigit 500 yung nakakalat natin dito. Hindi pa po kasama dyan yung ating mga force multiplier and other local government agency na tumutulong sa atin taon-taon. At sa loob po mismo ng ating pinakamalaking himlayan dito sa lungsod ng Maynila, meron po tayong mga police assistance desk.
Kung saan, mamaya po pagdagsa ng mga tao, may makikita po kayo nagpapatrol, nagmamotorcycle sa loob. At meron din po tayong mga ilalagay na mga sekreta o yung naka-plain cloth pag dumagsa yung mga tao para bantayan pa natin yung ating mga kababayan na pupunta po dito.
Opo. Napansin ko lang yung may pabango. Bawal din pala magdala ho ng pabango or cologne o na gusto mo kasi pagka iba, siyempre gusto mo mag-freshen up dahil pagpasok mo, naglakad ka at mahaba-haba, pinawisan ka, bawal pala.
Kung kinukonsidera po nilang flammable materials, pwede naman po. At may numbering sila, Ma'am Susan, ibabalik naman po yan doon. At nakita naman po natin, katulad din po yung cleaning material na kinumpiska po dito.
Walis, oo.
Ibabalik din po yan kasi may number yan. Pero may mga bagay po tayo na pag nakumpiska natin, depende po yon kung maipapile natin kaso sa kanila. Katulad ko pong magdadala po sila ng mga deadly weapon, katulad ng barel or panaksak. May kaukulan po itong kaparusahan sa batas. Pero yung mga katulad po nito, ibabalik po natin sa kanila ito pagkatapos po nilang dumalaw.
Makiklaim ho nila.
Yes po.
Ay, yung parang outpost natin dito, sir, ano ho ang magiging ano niya, papel para ho doon sa mga kababayan na pupunta dito? Paano ho ito makatutulong o paano malalapitan ng mga kababayan natin? Ano pwede nila idulog dyan?
Unang-una po, ito po yung ating advanced command post natin kung saan nandyan po nakamonitor lahat yung mga personnel natin. Nakikita po natin yung galaw ng mga kasama natin. Pwede rin po mag-report dyan. At sa loob mismo, Ma'am Susan, meron tayong police assistant desk. Kung sakaling kakailanganan ng ating mga kababayan, nandyan po yung mga police nyo. Pwede nyo po lapitan. At siguro, Ma'am Susan, kunin ko na rin yung pagkakataon na ito para manawagan sa ating mga kababayan na kung kayo po ay magdadala ng inyong mga anak, yung maliliit na mga anak nyo po, lagyan po natin, ipatala nyo po dito.
Tag. Ay,
Meron po tayong risk tagging dito. Para just in case po, Ma'am Susan, na ito po ay mawaglit sa inyo, madali po natin makita yung kanilang kamag-anak o yung kanilang mga magulang.
Okay.
Kasi Ma'am Susan, nagawa na natin ito ng mga nakaraang taon at gagawin din po natin uli siya ngayon para mapaglingkuran pa natin yung ating mga kababayan.
Oo. Okay, maraming salamat si Police Major Philip Inesia po ang tagapagsalita ng Manila Police District. Ang Manila North Cemetery po ay bukas from 5 a.m. to 9 p.m. Last year po ito ay 5 a.m. to 7 p.m. Pero ngayon ay pinaabot ho nila ng hanggang alas 9 ng gabi at ito po ay hanggang sa November 2. So, yung mga panawagan po, yung mga bawal, huwag nyo nang dalhin dahil talaga pagpasok nyo pa lang dito sa main entrance ng Manila North Cemetery ay tiyak ko na makukumpiska yan ng mga nagbabantay dito doon sa mga bagay na hindi ho pwedeng ipasok dito sa loob ng sementeryo. Mula po rito sa Manila North Cemetery, back to studio po muna tayo.
Ininspeksyon ng Philippine National Police ang ilang terminal ng bus sa EDSA Cubao. Paalala ng pulisya sa mga pasahero maging alerto sa paligid at ingatan ang kanilang mga bagahe. May unang balita si James Agustin.
Pinuntahan ni PNP Acting Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. ang ilang bus terminal sa EDSA Cubao, Quezon City kagabi. Ininspeksyon niya ang latag ng seguridad, lalo pat dagsa ang mga pasahero na pauwi sa mga probinsya para sa Undas. Nakipag-ugnayan din siya sa pamunuan ng mga bus terminal. Bukod sa mga pulis na nagbabantay, may mga nag-iikot din dala-dala ang placard na nagpapaalala sa mga pasahero na ingatan ang kanilang mga gamit.
Kailangan secured sila ang mga tao sa biyahe. Dalawang klase ng security. Security for their safety, security sa mga threat group. Dito sa ating mga ay iwanan ng mga property, no, kailangan mabantayan rin ng pulis yan, nagro-ronda ang pulis. At the same time, dito sa mga criminal gang at saka criminal elements na magte-take advantage, nandiyan mandurukot, nandiyan yung magnanakaw at iba't ibang klase ng krimen.
Itinaas ng PNP ang heightened alert status sa buong bansa hanggang sa November 3. Mahigit sa 42,600 na mga pulis ang nakadeploy sa mga sementeryo, bus terminal, paliparan, pantalan at iba pang matataong lugar. Tutulong din sa pagbabantay ngayong undas sa mga support personnel at force multipliers.
So yung personnel natin laging naka-standby at mayu-utilize natin. And all of the resources, police, logistics, at ating finances, ibubuhos natin dito sa security operation ng mapanatili ang undas ay tahimik at matiwasay.
Sabi ni Nartatez, wala silang namomonitor na anumang banta sa seguridad ngayong undas. Gayunman, hindi nagpapakampante ang PNP. Kung kailangan ng police assistance, maaaring tumawag ang ating mga kababayan sa hotline 911. Ito ang Unang Balita. James Agustin para sa GMA Integrated News.
Sa Zamboanga Peninsula, mahigit 20 driver at empleyado ng iba't ibang terminal ang nagpositibo sa drug test. Mula sa mahigit 1,200 sumailalim sa drug test ng Philippine Drug Enforcement Agency Region 9, 13 ang nagpositibo sa drug test sa Zamboanga City, 6 sa Zamboanga Sibugay, habang 7 sa Zamboanga del Sur at 1 sa Zamboanga del Norte. Halos lahat sila ay tricycle at van drivers. Kinumpiska ng LTO ang kanilang mga lisensya at hindi muna pinayagang bumiyahe. Isasailalim pa sa confirmatory test ang mga resulta. Sakaling magpositibo ulit, posible raw tanggalan ng lisensya ang mga driver.
Nag-inspeksyon din sa mga bus terminal ang mga tauhan ng Movie Television Review and Classification Board. Bilang pagsisiguro yan na sumusunod sa content regulations ang mga terminal at mga bus sa mga ipinalalabas nila sa mga telebisyon. Dapat ay nasa rated G o General Audience at PG o Parental Guidance lang ang mga papalabas. Kabilang sa mga pinuntahang bus terminal ay sa Maynila, Caloocan, Pasay at Quezon City. Walang nakitang mga paglabag sa isinagawang inspeksyon.
Baka igan ihanda na ang budget dahil inaasahang tataas ang singil ng MERALCO pagpasok ng Nobyembre. Baka epekto raw sa dagdag singil ng MERALCO sa feed-in tariff allowance o FIT-ALL na inaproba ng Energy Regulatory Commission ayon sa MERALCO. Ang FIT-ALL ay pass-through charges na idinadaan sa MERALCO para singilin ang consumers para ipambayad sa producers ng renewable energy. Isasapinal pa raw ng MERALCO ang halaga ng singil sa kuryente para sa Nobyembre. Na-ghost on stage ang host ng isang Halloween contest sa Norzagaray, Bulacan.
Next candidate, candidate number 30. Number 30.
Pero imbis na katatakutan, napuno ng halakhakan ng venue nang habulin ng contestant ng host na si Don Manuson, ang kanyang co-host kumaripas din ng takbo at nauna pang nakababa ng entablado. Ang effective na pananakot ng contestant may 5.2 million views na online.
Sa mga dadalaw po sa Manila North at South Cemetery sa Undas, mapapadali po ang paghahanap ninyo sa puntod ng inyong mahal sa buhay sa pamamagitan ng Puntod Finders sa kanilang website. Sa mga pupunta po sa Manila North Cemetery, search nyo lang po ang kanilang website na manilanorthcemetery.ph. Pindutin ang option sa upper right corner. Ayan po. At i-click ang search button. Diyan ninyo itatype ang pangalan ng inyong yumaong mahal sa buhay. Ayan, dito po sa search button po na yan. At lalabas ang lokasyon ng kanyang puntod. Sa mga pupunta sa Manila South Cemetery naman, pumunta lang sa manilasouthcemetery.com. Pindutin ang grave list. Ayan po, ayan. At isearch ang pangalan ng inyong yumaong mahal sa buhay. At lalabas dyan kung nasaan ang puntod. Muling naperwisyo ang mga kababayan nating bumisita o bumibisita sa San Jose Public Cemetery sa Calumpit, Bulacan. Lubog pa rin kasi sa baha ang mga puntod ng kani-kanilang mahal sa buhay. At para sa update sa sitwasyon doon, live dito sa Unang Balita si Ivan Mayrina. Ivan?
Maris, mga kapuso, marami sa mga kababayan nga natin ang tutungo sa mga sementeryo ngayong Undas para puntahan ang puntod ng kanilang mga mahal sa buhay, alalahanin ang kanilang mga <clears throat> kung saan sila nakahimlay. Pero yan pa lang po, pagpunta pa lang sa sementeryo, malaking hamon na para sa mga kababayan natin dito sa Calumpit, Bulacan. Nandito nga po ako ngayon sa San Jose Public Cemetery kung saan nakikita ninyo, lubog itong kalye patungo dito sa sementeryo. May ilang mga puntod ho dito. Makikita ninyo, lubog na rin sa baha. Sa lagay na yan, low tide po ngayon kaya hindi ganun kataas. Halos sa abot lang po sa aking tuhod ang tubig sa mga oras ito. Pero tuwing high tide o di kaya malakas ang ulan, eh talaga namang ito ho'y parang water world. Ito hong nakikita ninyo dito naman sa aking kaliwa, sinasabi ho ng mga taga rito, dati ho itong palayan.
Ngayon, naging palaisdaan dahil nga po, pirmi nang may tubig dyan, hindi na nawawala. Umaangat lang at bumababa. Ito naman po aking kinatatayuan mismo. Ito ho, dati-rati. Sa mga ganitong panahon, marami na ho mga nagtitinda rito dahil nga pupunta sa sementeryo ang mga kababayan natin, marami mga nagtitinda rito. Pero ngayon, tulad ng nakikita ninyo, wala nagtitinda. Eh, kasi naman, paano ka nga naman magtitinda rito? Eh, halos wala na nga hong taong pumupunta dito sa sementeryo. Makikita nyo rin ho, dito sa pader. Yan, itong mga marka na yan, umaabot daw ho hanggang dito. Hanggang bewang daw ho eh, yung baha tuwing high tide o di kaya malakas ang ulan o may bagyo. At dahil nga po dyan sa sitwasyon na yan, yung mga kababayan natin, dito na lamang po naglagay ng mga larawan ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay para dito nila alalahanin, dito sila magtulos ng kandila. Kausapin po natin ang ilan sa kanila kung paano ba ang sitwasyon tuwing undas na ganito kahirap. Ngayon po, baha sa kanilang sementeryo. Ma'am, pwede ko po kayong maabala saglit. Gandang umaga po. Kayo po si...
Susan Landicho po, sir.
Sino po yung nakahimlay, ma'am?
Ito po yung aming na tinitirikan po dyan ng kandila. Kaya lang po, gawa po ng level na ng tubig, halos matagal na rin po na lagi kami nakalubog.
Aha.
Ang sementeryo namin, hindi na halos masyadong mapasok po ba?
Ang kinukwento, 2019 lang nagsimula itong ganitong sitwasyon ninyo. Mga ganun ba?
Nakukuha pa po na medyo napipigil-pigil pa po ng konti kasi ang barangay naman po ng San Jose kasama ang namumunong kapitan at saka yung mga barangay tanod namin saka yung mga kansilor, pinagtutulong-tulungan po yan
Pero kailan ho nangyari itong ganito na pirming may tubig na? Ano daw ho yung nangyari? Anong cause?
Gawa po ng ang level po ng tubig, umiikot po dito sa kabukiran sa amin. Ngayon po, nakapantay na po iyan. Kaya po pag mataas ang tubig sa bukid, ang tendency po yan talagang aabutin na po ng tubig ito.
Gano'n naman ho kahirap yung ganyan?
Eh,
Para sa tulad ninyo na halimbawa, yan, gusto nyong pasyalan yung puntod ng mga yumaong mahal sa buhay, eh ganito naman kahirap.
ang totoo yan, isang beses lang naman ang undas. Napakahirap sa amin talaga yung katayuan namin. Nalulusong ka po ba sa ganyang klase ng tubig?
Aha.
Pagkatapos nakita naman ho yun, delikado din ho yan sa kalusugan ng marami, lalo na kung may sugat at saka ano. Kaya ang nangyayari po, lahat po kami dito na ano, dati po yan masaya po dito hanggang dito.
Aha.
Ngayon po ang nangyayari dito na lang, o kaya sa bahay na lang kami nagtitirik.
Oo nga ho. Aha.
Marami na rin po dito ang hindi na rin po masyadong nagpupunta talaga. Gawa nga po ng sitwasyon.
So, kukonti na lang ho talaga taon-taon.
Opo, pakunti yun po ang malungkot.
Pakonti na ng pakonti. Aha.
Na ang sementeryo po namin dati na dinadalaw talaga, pinagmimisahan lahat diyan. Ngayon po ang nangyayari na ang tao dumadalang na ang punta dito.
Ayan, maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat po. Thank you po.
Ayan, yung sinasabi ko kanina, ma'am, pakituro nga ho yung tubig kung hanggang saan umaabot. Ayan ho.
Ay, diyan po. Ito po, mababa pa po yan.
Ayan, ayan, kulay brown na yan.
Mababa pa po yan.
Mababa pa yan.
Ayan, papakita ko lamang, salamat po, salamat po.
Oh, salamat po. Thank you po.
Papakita ko lamang ho sa inyo kung dito sa may kalye umaabot ng hanggang dyan yung tubig, eh ano pa kaya dito sa loob mismo ng sementeryo. Kaya tulad na nakikita po ninyo, wala ho halos pumupunta sa mga oras na ito dahil ito sa bungad, ganito na ho ang lalim ng baha dito sa San Jose Public Cemetery. Napakahirap po ng sitwasyon. Gustuhin man ng karamihan sa mga kababayan natin na puntahan ang puntod ng kanilang mga mahal sa buhay ay hindi ho nila magawa o kung gagawin man ay talagang napakalaking hirap, napakalaking abala, napakalaking perwisyo ng dulot ng baha sa kanilang lugar. At yan po ang sitwasyon mula dito sa San Jose Public Cemetery. Mamaya po, makakausap naman natin ang pamunuan ng sementeryo kung ano ba ang pwedeng gawin. May pag-asa pa ba na mas mapagaan naman ang pagpasyal ng mga kababayan natin sa puntod ng kanilang mga mahal sa buhay. Balik po muna tayo sa studio.
Samantala, kumustahin naman natin ang sitwasyon sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX at may unang balita live si Jomer Apresto. Jomer, may mga bus pa bang masasakyan?
Maris, sa ngayon ay sinusubukan pa natin makipag-ugnayan sa pamunuan ng PITX para malaman nga kung ano ng mga biyahe yung fully booked na ngayong araw. Pero aabot na sa halos 6,000 ang mga naitalang pasahero ngayong umaga dito nga sa PITX. Karamihan sa kanila ay pinahupa raw muna ang dagsa ng mga pasahero kahapon ng mga pasaherong umuwi ng mga lalawigan para sa paggunita ng undas. Tuloy-tuloy ang pagdating ng mga pasahero sa PITX ngayong umaga. Pasado alas 4 pa lang ng madaling araw kanina, nasa mahigit 4,000 na ang naitalang pasahero sa terminal. Sa pag-ikot ng GMA Integrated News, kapansin-pansin na mahaba ang pila sa ticket booth 2 na papuntang Laguna, Batangas, Quezon at Mindoro. May ilan din nakapila na pauwi ng Visayas at Mindanao. Bahagi ng seguridad ng PITX, mas marami ang nagbabantay ng mga pulis at tauhan ng Coast Guard sa loob at maging sa labas ng terminal. Maris, kung makikita mo dito sa aking likuran ay ini-inspeksyon ng guard maigi yung bag ng mga pasahero para masiguro rin na maiiwasan na magdala ng mga ipinagbabawal na gamit papunta dito sa terminal. At yan muna ang latest mula dito sa PITX. Ako po si Jomer Apresto para sa GMA Integrated News.
Inaalala ngayong panahon ng undas ang ilang namayapang celebrities at iba pang kilalang personalidad. Sa libingan ng mga bayani, dinalaw ni Lotlot de Leon ang puntod ng kanyang mommy na si National Artist for Film and Broadcast Arts, Nora Aunor. May mga bumisita rin sa puntod ng aktor na si John Regala at aktres na si Helen Vela sa Manila Memorial Park. Gayon din sa mga puntod ni Rico Yan at Charito Solis. May mga nag-aalay din ng mga bulaklak at kandila sa mga puntod ni dating Senador Ninoy Aquino, dating Pangulong Cory Aquino at dating Pangulong Noynoy Aquino.
Nakatakdang iuwi sa Pilipinas ang labi ng influencer at sparkle artist na si Emman Atienza. Binahagi ni Kuya Kim Atienza na magkakaroon ng burol ang anak na si Eman sa November 3 at 4 sa Heritage Memorial Park mula alas 12 ng tanghali hanggang alas 10 ng gabi. Noong October 22, pumanaw si Eman sa edad na 19.
Gusto mo bang mauna sa mga balita? Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube at tumutok sa Unang Balita.